So, good morning mga guys. Ito na naman po tayo sa ating vlog na si Spade Loft TV. Ayan po, nandito po ngayon sa Loft Update sa mga ating mga ibon. Naku po, minamalas talaga tayo. Nagkaroon po tayo ng apat na may eye cold, one eye cold. Ayun, so sabi nila may nagsuggest sa akin na maganda yung fake capsule, no? 2 to 3 hours daw okay na ibon. So maya maya magbibigay tayo ng fake capsule. Testing natin kung totoo ba yung sinasabi nila na 2 to 3 hours lang wala na yung one eye cold nila o pamamaga ng mata. Tapos update ulit, meron pa tayong isang ibon, no? Yung anak nung kay Sir Jaime Lim na nagkaroon ng sipon halak. Siguro nakuha nila tong mga to nung nagpa-vaccine sila nung last Saturday. Diba, nagpa-vaccine tayo sa Hate Fakes Club. So shout out nga pala kay Sir Pack the World, no? Sir, thank you. Maraming maraming salamat kasi nagbigay po kayo ng mga libreng vaccine para sa ating mga pansir, sa aming mga pansir. Malaking tulong po sa amin to. Tapos so, nagbabalik tayo mga kalapatids. Kaya nga katulad ng sinabi ko kanina, magbibigay tayo ng fake capsule. Tara! Ayan yung mga ano natin, mga YB, tinamaan ng one eye cold. Shout out pala sa camera woman ko. Ayan ah. Ayan. Ayan. Ayan yung camera woman ko. Ayan. Ayan. Ayan siya. O, diba? Maliit lang na bata. Dahil sila tinamaan ng one eye cold, magbibigay tayo ng fake capsule. Fake capsule to guys, fake capsule.
Ano yung mata guys? Ayan na. Tapos ito. Diba? Ito nga pala yung anak ng moa ko tsaka ng uwa ko. Sorry sa kasi nag-iyosi pa ako eh. Diyan ka muna, huwag ka muna lumabas. Fake capsule. Hindi na natin ibababad sa guys sa tubig, tutulak na lang natin. Kasi himasin ko na lang pababa. Tapos, sasampa. So guys, mukhang wala pa eh. Oh. Ito muna. Ito rin guys, meron na. Baga yung mga mukha. So, update ko na lang kayo mamaya guys. Papainumin ko muna silang lahat ng gamot. Ano? Stay tuned. Pindot yung yun. So, ayun na nga po, natapos na natin pinainom yung ating mga warriors ng fake capsule. Tingnan natin kung totoo yung sinasabi nilang within 2 to 3 hours na malulunasan yung sakit na one eye cold sa ating mga kalapate. Ano guys? Ayan. Kasi ang indication doon, before 1 hour, after 1 hour mo pakainin, painumin mo muna ng fake capsule. Titingnan ngayon natin yung ano, yung bisa ng fake capsule kung totoo nga ba. So, update ko na lang kayo bukas guys, no? Titingnan natin kung totoo, no? Ayun mga guys, na ako'y nagbabalik. Update guys para sa ating mga kalapate na binigyan natin ng fake capsule. Ayan na po ang result. Ayan. Ayun po yung isa. Ayan. Ayan pa po. Then, eto pa. Ayan. So, ayun mga kalapatids, no? Tama yung sinabi nila na 2 to 3 hours okay na yung ibon. So, bali kinabukasan ko na siya. Ngayong umaga ko sila pinuntahan, then chinek ko, ox na, wala na yung pamamaga ng mata nila. Tapos yung pagluluha ng mga mata, wala na rin. Kaya, guaranteed, 100% maganda yung fake capsule, no guys? So, sana makatulong yung aking video ngayon na yung fake capsule, eh, ano nga, totoo, legit siya na 2 to 3 hours okay na yung kalapate mo, magiginhawa siya, no?
Kaya kung bago ka pa lang sa video ko, please hit the notification bell, subscribe, and share. Thank you!